Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So this is Faye and for today's video po ay tungkol po ito sa BOLOUP application. So paano po tayo kikita dito, paano makasahod, at paano po gawin yung mga task po dito sa BOLOUP. So i-click natin yung application. So pag-click mo, yung sa akin ganito po ang bubungad. Ayan, so reminder lang po, uh, dito sa BOLOUP, kailangan mo po ng isang agency para Uh, magkaroon ka ng task. Ayan, so sa mga gusto, sa mga wala pa pong agency, ito po yung agency, agency ko, agency uh, I D two two three two two three one. Ayan, so yan po yung agency I D. So pag meron ka na pong agency, magkakaroon ka po ng uh, salary task. So dito tayo. So una-una guys, ang uh, i-collect po natin dito, ang pwedeng ma-cash out ay Uh, minimum of one hundred thousand diamonds. So, diamonds po ang uh, i-collect natin dito. Sa mga task, diamond po ang makukuha mo kapag ginawa mo yung task dito sa BOLOUP. So, one hundred thousand diamonds, equivalent po yun ng, uh, depende po sa, uh, equivalent po ng ten dollars. So, yung ten dollars, depende po sa palitan ng Uh, dolyar, yan sa ngayon. So, ayan, one hundred thousand diamonds ang minimum. So, paano po natin ito mapuno? So, meron siyang mga task din dito. Ayan, so tingnan natin yung task. Ayan, so kapag ikaw merong agency, may ganito ka na, salary task. Kung wala pa, ito lang yung dalawa yung meron ka. So, mas okay po pag merong salary kasi, ayan, dito sa baba. Ayan, ito po yun guys. Yung Uh, task. So sa akin, dahil matagal na po ako dito, ang task ko na lang po ay one thousand diamond uh, sa isang araw. one hour lang po yun. Sa mga newbie, mas malaki-laki po yun, ay dalawang oras po kayo sa mic. Uh, sa mic. Ayan, dalawang oras at uh, two thousand five hundred diamond po ang makukuha nyo per hour. So pag after seven days, ay one thousand diamond na lang po. So pwede naman pong tataas yan kapag uh, uh, active po kayo sa trading. Ayan, kasi dito pwede ka rin mag-trade. May mga games po dito. Kung anong, uh, kung paano dun sa kabila, kung meron po kayong uh, yung kay Pop, Popo, ayan, parang ganito din po dito na kapag nag-trade ka, uh, tataas din po yung earnings mo. Ayan, so paano gawin tong uh, on the mic? Ayan, paano gawin yung task? So dito, uh, may dalawang klase yung task. Pwede kang mag-live.
Or pwede kang on mic. Itong on mic, kapag, kapag ano lang siya, ay parang crown seat lang siya dun sa kabila. Yan, ilalagay, iupo mo lang yung account mo ng two hours or one hour. Ayan, so makiklaim mo na po yung diamond. So, hindi po kailangan na open cam. So, sa live naman po, uh, pwede din po yun. So, mamili ka. Pero sa live, kailangan po ay naka-level five yung charm mo. Ayan, balik tayo sa uh, home. Ayan, so dito kailangan level five po yun para maka-live ka. So, mas okay na po yung on the mic kasi iiwanan mo lang yung uh, cellphone mo doon sa na naka, uh, P L, hindi naman open cam. Or pwede ka rin pong mag-upo sa ibang panel. Yan, gagana po yun. Kapag gusto mo na ikaw gagawa, dito lang po yan sa my room. Ayan, so ganito yung dashboard ko. Andito po yung ano guys, itong pink. Yan yung task mo, yung percentage ng task mo kung nakailang percent ka na sa, sa, sa room mo or sa, uh, P L. Kailangan one hundred thousand, uh, one hundred percent po yan. Ayan, so uh, ituro ko po sa inyo kung paano gumawa ng P L. Ayan, dito sa my room, click mo lang yung my room. Kapag uh, unang gawa ka guys, i-fill up mo lang po yung mga hinihingi doon. Ayan. So my room sa akin kasi nakagawa na ako noon, kaya diretso na siyang ganito. Ayan, so yan ikaw. So ganito lang siya, hayaan mo lang siyang ganyan. Yan, pwedeng may uupo dyan sa'yo na magpapaoras lang din. Uh, sa magtatasking din sa'yo, pwede din po yun. So ganyan lang siya. I nakamute lang po yan. Yan. So tingnan-tingnan mo lang siya kung napuno na yung, uh, yung thirty percent. Magiging one hundred percent na. Yan, i-claim mo lang po. Tapos, uh, kung iba, i-back mo yan, i-ganyan mo siya. Yan, nandyan lang yan siya. Pero hindi siya tatakbo yung oras mo kapag nakaganyan. So, kailangan nandun ka. Ayan, sa loob. Ganyan. So, ganito dapat. So, ganyan kapag ikaw ang gagawa, magsarili, magsariling panel ka. So, kung magi-games-games ka dito, may mga games din dito. Sa games, guys, kailangan mo mag-recharge. Uh, bibili ka ng coins para ma-activate mo yung mga games. And, uh, makasend ka po ng mga gifts. Makapag-hagis-hagis ka po. So, kailangan mo mag-recharge. So, mura lang naman po ang recharge na merong, uh, pwedeng ten K. Ayan. So, marami yung games dito. Ayan, i-click natin yung mga games. Ay, hindi yan. Wait lang. Andito po. Yan. Magkakaroon ka ng ganyan. Yan. Ito yung mga games niya. Meron din pong Ocean Hunt dyan. Yan. Click natin yung Ocean Hunt. Yan. Parang dun sa kabila, may Ocean Hunt din po doon. Ganito din po dito. Ayan. So, so ngayon, wala po kasi akong coins. Ayan. Ganyan din siya.
So, i- i-ano na, i-back na natin. So, ayan, kung tapos ka na, pwede mo nang i-X yan. Exit. Ngayon, kung gusto mo namang mag-uh, pa-oras sa iba, ayaw mo mag-panel, yan, gusto mo sa iba, yan, i-follow mo yung, uh, mag- mag-follow ka ng mga naka-P L. Dito, punta ka dito sa party. Yan. So, meron akong uh, finalo dito. Yung pinaka-mother uh, agent ko. Ayan, si Miss R V. Ito po, R V Agency. Ayan, so pasok ka dyan. Tapos, ayan siya. Pwede ka ring umupo dyan ng depende sa oras. Kung dalawang oras ka, pwede po. Kung one hour, yan. Upo ka lang dyan. I-click mo lang yung seat na yan. Tapos, i-mute mo lang. Yan. Gagana din po yung uh, oras mo pa ganyan. Yan. So, depende po sa'yo. Yan. Ito po yung ating mother agency. Yan. So, X natin yan. Balik na tayo dun. Yan. Guys. So, kung gusto mong sumali sa agency ko, ayan. Ito po yung agency number. Ayan. So, tapos, uh, i-P M nyo lang po ako. Ayan guys. So, ngayon, sa ngayon, yan lang po muna kung paano gawin yung task. Yan. Sa pag-withdraw, kasi ayan pala yung diamonds, ituturo ko din po sa inyo kung paano mag-withdraw po dito sa BOLOUP. So, wala naman siyang kahirap-hirap guys kasi i-iwanan mo lang naman yung uh, cellphone mo, yung uh, account mo. Yan, hindi na kailangan na nakaharap ka pa talaga sa cellphone. Yan, goods po ito sa mga busy na mama na nasa bahay lang. Ayan, natulad ko. Ayan, thank you for watching guys and happy earnings. Tiyaga-tiyaga lang po tayo dito.